Tuturo ko sa inyo ngayon ang sekreto kung bakit madaling masira ang mga motor ng electric fan, lalo na yung mga murang electric fan. Napakadaling masira niyan, buwan lang, sira na, hindi pa umabot ng taon. Minsan, 3 buwan lang, sira na. So, yung sekreto, ipapakita ko sa inyo, tuturo ko sa inyo. Okay, so ito yung motor ng electric fan. Kinalas ko na ito, pero pagka binalik ko, ganito ang itsura niya. Para lang maiano ko sa inyo ng ayos. Ganito ang itsura niyan. Pagka binalik natin. Ito, lagay muna natin dyan. Tapos ito, hugutin natin sa kanyang bushing. Ipapakita ko sa inyo ang sekreto kung bakit. Ang sekreto niyan ay nandito sa parts na ito. Sa parte dito, nandun sa loob. Kakalasin ko. Nandito yung sekreto niya. Okay, papakita ko sa inyo ha. Ang sekreto niya. Ito ang sekreto niyan. Ito. Ito yung bushing niya. Ito yung kanyang cap. Ito yung flower. Yan. Ito ang sekreto. Ito yung pinaka-foam. Pero kung titignan nyo, hindi siya foam. Parang napulbos siya ng mga fiber, ng mga ano. Yan ang sekreto niya. Saka dito nilalagay yung oil. Yung langis. Diyan nakalagay yung langis. Okay. Kasi sumisipsip ito ng langis. Dito yung langis niya. Dito. Sumisipsip ito ng langis. So yung langis mahalaga para tumagal ang isang electric fan. Para hindi mag-overheat at hindi masira ang motor. Dahil ito, napakaliit ng lalagyan niya ng langis, ng reserve niya, madali siyang maubos yung langis. Pag naubos yung langis, okay, yan, naubos yung langis dyan. Wala na. Wala na siyang pampadulas. Pag wala nang pampadulas, itong dalawang to, itong bakal sa bakal na, magkikiskisan yan. Pag nagkiskisan, iinit ang motor hanggang sa hihigpit na ito, hindi na maikot ng stator nito. Mag-iinit ito, masisira ang motor. Yung thermal fuse niya, puputok, kaya masisira. Pag nasira yan, wala na. Titigil na electric fan yung sira na.